Good afternoon. May sakit tayo ngayon. May nakita akong ibon doon. Ayan siya. Oh, yun. Ayan. Yun, bluebird. Tingnan natin yung gawa dito ng brother ko. Tapos niya na yung ano. Ito dito. Kaso wala pa tayong ano, lutuan. Temporary lang yung ginawa niya dyan. Ayan. Ayan, tapos na yung wall. Bamboo. Almost ano na, five o'clock. So, ayan dito. Temporary itong linagay niya. Tapos, ito yung sink. <laughs> Inayos niya yung ano. Dapat itatapal-tapal lang yung mga tiles. Kinat niya pa rin. Parang nakokonsensya daw siyang <laughs> itatapal-tapal niya lang yung mga ano. Meron namang pang ano. Ayan. Hindi ako nakapag ano, nakapaglinis kasi kasakit nga. Parang ano nga ako, nilagnat ako na ano, nahawaan ako ng kapatid ko kahapon. So this morning parang nahilo ako hanggang ngayong ano, hapon. So ayan. Pinakat ko na sa kanya yung pang ano dyan sa, sa ano, para sa pag, sa bagyo. <laughs> Ito pala, meron na tayong tubig dito. Kasi kahapon, yun, kaya na busy. Na busy masyado kasi nahirapan siyang i, ano, nagtagas. Halos two hours kaming nag, ano, ng tubig. Mali pala yung pakaano niya ng gasket. Kaya yun. Tagal namin ina, inano. Pero ngayon okay na. Ganito lang pinalagay ko. Para hugasan lang ng ano, kamay dito. Pero ang lakas ng tubig dito. <laughs> Diyan sa kabila, diyan sa ano, ang liit lang. Kunti lang yung tubig. Ayan yung, ayan yung ibon, no? Blue.
Ayan o. Kaso hindi ko masyado yung ma... Ano kayang ibon yan? Ayan siya. Pag lumapit-lapit tayo dyan, eh, tatakbo yan. Ay, lilipad pala. Ayan. Nakakainis pag may sakit pala. Hindi ka makagalaw-galaw. <laughs> Hindi ako naka... Hindi ako dito nakaano. Ito lang yung inano ko. Yung kinain ko ngayon. Tanghali. Kasi walang... Walang panglasa ba. Kaya yan. Tagal na dyan ang ibon ah. Ayaw umalis. Hindi naman ako makalapit at baka makita tayo ay. Lumipad. Kingfisher ba ito? Blue? O Oriole? Blue Oriole. Ito. Hmm. Hindi pa siguro. Hmm. Ayun, lumipad. <laughs> Nakahalata yung ibon. Pakita ko sa inyo yung aking mga senyas na mga inano dito. Maliliit. Ayan, oh, namulaklak na sila. Pagka ano yan, lalaki naman yan siya, sila eh. Tataba. Ayan. Dito, dito medyo mga malaki-laki sila dito. Taba-taba. Ayan na. Tapos yung ating tomatoes, ewan ko kung tama yung ginawa ko. Pinutulan ko siya dito. Yung dalawa lang naman. Pinutulan ko ng talbos. <laughs> Tingnan natin. Tapos ito dito yung sa palibot dito, namulaklak na rin siya sila. Tapos ito siya. Ewan ko ba't ang ano niyan. Ayan. Ito, ang daming tira sa ano natin. Paayos ko to.
Tapos ito dito yung ating mga flowers dito. Ito. Ganda. Ito meron na naman silang, merong bulaklak, tapos merong mga bunga. Ayan. Tapos ito dito. Yung ating guava dito, ang daming bunga. Ayan. Yung ating lemon. Hindi ko alam kung kahapon may nakuha naman ako dito. Uod. Ayan o. Ano ba to? Tapos yung ating watermelon, ayan o. Gumagapang na siya. Taas-taas na. Tapos yun. Ito hindi pa masyadong ano. So marami tayong dahon. Hindi tayo nakapaggawa-gawa. <laughs> Kasakit eh. Ayan o. Maano ang ating kapaligiran. Madilim. Okay. Later. Bye.